Hello guys! Today ay tayo magre-regrip ng driver grips. Itong driver shaft ko ay merong medium size na grip. So papalitan natin siya ng standard size na Golf Pride 360. 360 kasi wala siyang marker na ganito. So kahit anong pasok mo sa shaft ay align siya. You don't need to align sa club head. Kaya ito ang pinili natin. So, ayun, ito lang ang kailangan natin dyan. Yung bagong grips. Standard size na Golf Pride 360. At itong kit na to, Grip Kit, Golfworks. Nandiyan na yung tape, solvent, at meron ding vice grip. So, ayan, nandyan na lahat. So, at isa pa, the only tool na kailangan natin ay ito. Yung box cutter, pinalitan ko lang yung blade ng hook blade para madali siyang tuklapin. Okay, so let's go to the next. So ngayon, tatanggalin na natin tong grips na to. Gamitin natin yung hook blade na binili ko sa Home Depot. Mura lang siya. Anyways, so papasok natin dito yung hook blade at hihilahin natin palayo sa atin para hindi tayo masugatan or madisgrasya. So pag ganyan ang hiwa niyan, hihilahin natin. So ito na yung hook blade. Pasok natin siya rito kasi ito ay graphite. So ayaw nyong masugatan yung graphite nyo. Kasi magbi-blister yon, magkaka-splinter, baka mabiyak pag pinalo nyo ng malakas. So yan, nasimulan na natin. Hihilahin nyo lang yan hanggang sa mapunit siya. Pag huminto yung punit, i-blade nyo lang ulit. So ito madali siyang hilahin dahil may crease yung grips. Ayan, naputol na. So ngayon, ulitin nyo ulit dito ng paganyan. Yan. Itong shaft na to, itong una niyang grips. Kaya kahit hindi na natin tanggalin yung lumang tape, pwede na lang patungan kasi manipis pa siya. Okay lang. So ayan, natanggal na oh. Ganyan lang yan, madali lang. Iikot nyo lang na iikot. So medyo mahirap na dito sa dulo kasi makapal yan. So slice nyo ulit yan, palayo sa inyo.
Hook nyo lang doon. At palayo. <clears throat> Ayan. So, ayan na itsura niya. Anyways, dito na feel ko na manipis lang yung tape, so pwede ko pa siyang patungan. Hindi magkaka-effect doon sa ano masyado, sa bagong tape na ipapatong ko. Pero kung gusto nyo rin tuklapin to, pwede rin naman. Pero hindi naman kasi makapal yung tape na nilagay nung nagkabit ng grips nito dati. Kaya madali siyang patungan na lang. Pero tatanggalin nyo pa rin to kasi yung tape na ipapatong nyo rito, dito, maglalagay kayong excess na at least ma half inch or a quarter inch. Siguro half inch. Guntingin nyo na lang kung masyado mahaba. So, ayan. Anyways, kung nag-decide naman kayong tanggalin yung tape na to, madali lang. Hanapin nyo yung dulo ng tape. Ayan, tapos tuklapin nyo na. Unti-unti nyo siyang tutuklapin hanggang sa matanggal nyo lahat yan. Madali lang naman tanggalin yung tape. Hindi naman siya madikit masyado. Wala siyang residue. So, ayan, no. Tutuklapin nyo lang lahat. Make sure matanggal nyo lahat yung tape na yun. Ayan. Kung steel shaft to, mas madaling tanggalin yung tape. Pwedeng kayurin nyo lang nung box cutter na blade. Kaso graphite to, hindi nyo gustong kudkurin yung tape dahil masusugat yung graphite nyo. So, baka magkaroon ng crack, ganyan. So, yan. Patuloy lang yung iikutin yan. Yeah. Ayan, malinis na. May wala mang residue. Walang madikit na naiwan dito. Kung sakali mang meron, pwedeng alcohol, acetone, or gugan na liquid. Pero eto, hindi na kailangan. Ayan. So, Yung shaft natin, meron siyang adapter na. So ready to go na to. So next ay lalagyan na natin siya ng tape. Pakita natin kung paano, kung gaano kahaba dapat yung tape na nakalagay dito. Hanggang dito lagpas ng konti. Okay, ngayon, bubuksan na natin itong kit. Kung ano nakasama sa kanya. Ano mga nakalagay dito. Instruction, paano mag-grip. Step by step. Tapos, ito yung solvent. Papalitan mo lang yung cap nito. Tapos ito ay vice grip holder para sa shaft. Pero hindi tayo gagamit nun. Ngayon, hindi natin kailangan ng vice grip para mag-grip. At ito yung mga tape. Pre-cut na siya sa haba na kailangan. Walang tayo na isa dito. Ayan. Tapos ito, according to this, pangsukat to ng grips. Hindi ako sigurado kung accurate siya. Pero hindi natin kailangan yan. Anyways, babalik natin to. For now, magkakabit muna tayo ng tape sa grips. Ay, sa shaft. Okay. Ito yung shaft. Ngayon, kung titignan mo, ang sukat ng tape na to, eksakto lang sa haba ng grips. So pag kinabit mo to sa ano, sa shaft, magiging ganyan. So mag-iiwan ka ng mga yan, half inch. So mamarkahan natin to na half inch na doon natin siya sa dulo ng shaft. Okay. So tatanggalin natin yung likod na yon. At ikakabit muna natin to dito.
Okay. Tingnan muna natin yan. Andito yung dulo ng shaft. So, hindi tayo lalagpas sa grip. Dahil dito ang fold niya. Yan, ganyan yan. Okay, dito siya nag-stop. So ngayon, iikot lang natin tong tape na to. Make sure flat. Okay. So, hindi muna natin siya i-bend dito sa dulo dahil tatanggalin natin yung isang cover ng tape. Tanggalin natin ngayon. Hanapin natin yung dulo niya.
Are you still making your video?
Yes.
Okay.
Yan, nasimulan na natin tanggalin. Aalisin na natin yung buong paligid ng tape na to. Medyo mahirap siyang tanggalin sa umpisa pero pag natanggal mo na, dire-diretso na to. Ayan. Okay guys. Tapos ngayon, dito sa dulo, ikot natin siya.
Where's the chow mein?
Yan, ganyan. Okay, ngayon, papatakan na natin ng solvent to. Lilipat na tayo sa garahe. Okay guys, ito na tayo ngayon. Ito yung solvent. Ito yung grip. Make sure tatakpan niya yung butas sa ilalim. Papatakan mo lang siya ng ilang beses. Ngayon, ito na yung shaft. Bubuhusan natin yung shaft ng solvent para yan, ganyan. Sinesave ko yung ibang pumatak na solvent, baka pwede ko pang gamitin sa ibang grips. 8 shaft golf club ang papalitan ko. So ngayon, atras natin to ng konti. Ipapasok na natin yung grips dito sa Mahirap siyang pasok. Ayun. So pag napasok mo na yan, ayan, pupush mo lang siya. Actually, pwede mo tong idiin dito sa sahig. So, pag ganyan, nakita mo nang nalagpasan mo na yung tape. Nasa dulo ka na. Medyo pukpok mo na yung dito sa sahig. Kuha lang tayo ng towel. Punasan natin. Yan. Maalis na yung ano, yung label niya rito. At yun lang. Tapos na. Na-regrip na natin tong shaft na driver ko. Yan, nafe-feel ko sagad siya hanggang sa dulo. So, nung binababa ko siya, medyo tinitwist ko lang ng konti yung grip. So, to wala nang alignment dahil 360 tong grip na to. Ibig sabihin, kahit paano mo siya ipasok, okay lang. Alright, salamat guys.